Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Anumang antas ang ating buhay, alam na po natin na apektado po tayo ng pandemya. At habang patuloy po ang lockdown, ang mga mahihirap na komunidad ay uh, nahaharap po sa mas matinding hamon sa pagtugon sa kanilang uh, pangunahing pangangailangan at uh, pagkuha ng sapat na mga serbisyong pangkalusugan. Gayunpaman, ay nakikita po natin ang kamay ng Diyos na nagbubuklod sa ating mga komunidad. Patunay lamang na buhay ang pag-asa sa kabila ng kasalukuyang sitwasyon. Kaya naman po ngayon, kilalanin po natin ang isa sa mga pangkat-etniko na patuloy nating kinauugnay sa mga panahong ito. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, at ikaw ay nakikinig sa The President's Report. Kapag narinig po ninyo ang salitang Badjao, maaaring naiisip po ninyo ang tribong naninirahan sa karagatan ng Mindanao. O di kaya naman, ang mga taong nakikita natin sa mga kalye na karaniwang mga pamilya na may maliliit na mga bata na humihingi ng limos sa mga pampublikong sasakyan. Ang uh, pangalang Badjao ay, ang ibig pong sabihin doon ay isang tumutukoy sa pangkat ng mga taong naninirahan sa baybayin ng Sulu. Ang tanong po, paano sila napunta sa lansangan ng Metro Manila, daang-daang kilometro ang layo mula sa kanilang katutubong tahanan? Dahil ito sa kanilang uri ng pamumuhay kung saan po ay naglilipat-lipat sila ng lugar sa paghanap ng pagkain, kabuhayan at uh, proteksyon mula sa mga banta sa labas ng kanilang pangkat. Habang ang bansa ay umuunlad sa industriya, marami pong mga tao mula sa mga kanayunan ang lumilipat sa lungsod. Sa kaso po ng mga Badjao, ang pangunahing dahilan na nagdala sa kanila sa mga lungsod ay ang uh, paglaganap ng uh, malaking pabrika ng mga pangisdaan at ang paglago ng turismo na nagbigay banta sa kanilang kabuhayan at ng kanilang tahanan.
Ang nakalulungkot pa rito ay dahil sa kawalan ng pangunahing edukasyon, naging mas mahirap po para sa katutubong Badjao uh, na umangkap sa buhay dito sa lungsod. Sa kasalukuyan po, ang Badjao ay tinuturing na pinakamahirap na pangkat etniko sa Pilipinas, kahit na sa kanilang katutubong bayan o sa panibagong uh, lungsod na kanilang tinitirhan. Madalas ay mayroong negatibong pananaw ang mga tao tungkol sa mga Badjao sa kabila ng kanilang pagiging mapayapa at matatag sa gitna ng mahirap nilang kalagayan. Nobyembre noong uh, nakaraang taon, isang pamayanan ng mga Badjao sa Santiago City, Isabela ang kinailangang lumikas mula sa kanilang tirahan malapit sa ilog dahil sa biglaang pagbaha dulot ng bagyong Ulysses. Sa tulong ng uh, iba't ibang mga organisasyon, simbahan at individual, abay nailunsad ng eleven forty-three D Z M R ang Alalay Buhay, isang relief operations para matulungan ang komunidad ng Badjao na naapektuhan po ng baha. Ang nakatutuwa po rito ay dahil sa biyaya ng Diyos, naging daan ito upang ipakilala ang Ebanghelyo sa kanila. Sa pamamagitan ng loudspeaker na ibinahagi ng eleven forty-three D Z M R at ang programa ng Tausug na galing po sa ating stasyon sa Zamboanga, ang eleven sixteen D X A S. Sa pamamagitan nito, ang mga Badjao na naninirahan sa Resettlement Village ay nakapakinig ng musika at mensaheng nakapagbibigay ng inspirasyon mula sa salita ng Diyos sa kanilang katutubong wika. Noong nakaraang buwan, bumalik ang eleven forty-three D Z M R sa kanilang komunidad para naman sa isang feeding activity para sa mga bata. Nako, tunay nga nga na, nag, nabagsak ang kanilang mga puso nang nalaman nila na ang lugaw na ibinabahagi nila noong hapon na yon ay ang unang pagkain ng mga bata para sa araw na yon. Kinabukasan, namahagi rin muli sila ng mga relief uh, goods sa mga Badjao. Muli tayo po'y nagpapasalamat sa kaloob ng uh, mga naging kaagapay ng eleven forty-three D Z M R sa pag-abot ng uh, uh, tulong sa mga katutubong Badjao. Patuloy naming uh, inaasahan kayong samahan kami sa panalangin sa gawaing ito. Naway maging gabay ito sa mga Badjao upang uh, maunawaan nila at maranasan ang pag-ibig ni Hesukristo lalo na sa mga mahihirap na sitwasyon ito. Habang uh, humaharap naman tayo ngayon sa mga pagsubok, naway patuloy nating uh, alalahanin ang mga miyembro ng ating pamayanan na nangangailangan din po ng ating tulong at tayo'y umabot.
Tulad nga ng sinabi ng ating Panginoong Hesukristo sa Mateo Kabanatang dalawampu't lima, talatang apatnapu, tinitiyak ko sa inyo, yamang ginawa ninyo ito sa isa sa pinakahamak sa mga kapatid kong ito, sa akin ninyo ito ginawa. Kung nais mong malaman ang patungkol sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines o maging isang katuwang sa pag-abot sa mga pangkat etniko tulad ng mga Badjao, bisitahin mo ang aming website sa F E B C dot P H o sundan kami sa F E B C Radio Facebook page. Naku, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Muli po, ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, para pa rin sa The President's Report. At lagi pong tan-, tandaan, magsuot ng mask, maghugas ng kamay, at manatiling ligtas. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang F E B C website f e b c dot p h at hanapin ang F E B C Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.